Ayan, so luto na yan. And dahil wala tayong tinidor, ito na lang. Uukatin natin yon. Kasi ito na yung merienda natin. Oh, yeah. Yung isa na yun, merienda natin mamayang hapon. And so, yan yung magiging ulam natin mamaya. Igisa lang natin. And syempre, let's eat our merienda. Yan, so sampiyon. Sampiyon! Mainit, kaya ganyan muna.